Lito Lapid, ang katahimikan sa likod ng rumored romance kay Lorna Tolentino. Simula pa lang, kinikilig na ang mga fans sa tambalang Lito Lapid at Lorna Tolentino. Ngunit ang usap-usapan tungkol sa kanilang i-espesyal na relasyon ay tila nagbigay ng bagong kulay sa kanilang samahan. Mula on-screen chemistry hanggang sa personal na buhay, tuloy-tuloy ang kilig. Sa wakas, binasag ni Lito ang katahimikan, "Kaming dalawa ni Lorna? Isang karangalan na maging ka-love team siya." Pinuri niya ang kanilang samahan bilang magkaibigan sa showbiz world. Ngunit nilinaw niya rin na ang relasyon nila ay seep down sa bonding bilang fans ng love team na hinahangaan ng marami. "Bagamat single si Lorna, ako naman ay asawa't pamilya ang inuuna," ika ni Lito. Malinaw na magkatuwang lang sila sa pagpapanatili ng kanilang love. Inside tips in screen journey, all eyes on respect and relation draw us watch. Suportahan natin ang tambalang ito sa kanilang journey. Para sa higit pang kwento tulad nito, i-follow ang page na ito at i-share ang video para ma-inspire ang iba pang fans ng tunay na chemistry.